Kamusta nga po pala yung gender revelation ni Blandina? Ha? Kay Blandina? Naku, napakabongga ng gender revelation ni Blandina. Iba-ibang mga bisita from different places dito sa Pilipinas. Yes, may mga politicians, may mga artista nagpunta dun sa gender revelation ni Blandina. Kaninong boses yun? Parang sa biyenan ko yun ah. Naku, nagyayabang na naman yung matanda. Mabara nga. Gigil na ako sa matandang yan eh. Tanda-tanda na, sinungaling pa. Naku, mama. Tumigil na nga kayo. Napakasinungaling nyo. Eh, wala namang pumuntang mga politicians doon sa gender revelation ni Blandina. Nilangaw nga. Ay, pagkain na panis. Bruha ka. Pinapahiya mo. Babae ka! <laughs> Tanda-tanda na, sinungaling pa. <laughs> O, Aling Adelfa, pahiya ka ngayon. Hindi pa kasi kayo magsabi ng totoo. Napakasinungaling nyo, yung gilagid nyo, itim eh. Kasing itim ng budhi nyo. We! Wala akong panahon sa'yo, Feli. Matulog ka para magkamuta ka. Baka na meron kapitbahay, bruha! Tanda-tanda na, sinungaling pa. Bwisit. High blood. Kagigil. Nilangaw-langaw na nga eh. Kung ano pa pinagsasabi rito. Bwisit. Ang mukha mong Emiliana ka para ipahiya ko sa mga taong yon. Alam ko sino ka. Maipahiya mo ko. Bakit, ma? Totoo naman ah. Ha? Wala naman talagang pumunta dun sa gender revelation ni Blandina. Napakasinungaling ninyo. Hindi lang ho kayo magsabi ng totoo. Dapat tumahimik ka na lang eh. Hindi pinapahiya mo ko sa mga tao. Pwede ba magsabi ng totoo, ma? Hindi ko ho kayo pinapahiya. Eh, pinapamulat ko lang ho sa inyo na magsabi ho kayo ng totoo. Ang tanda-tanda nyo na ho, sinungaling pa ho kayo. Emiliana niyo pati si Aling Adelfa. Ba't parang nagbabangayan yung dalawang yun? Ano nangyari sa dalawang yun? Kausap ko nga. Bruha ka. Huwag kang uuwi ng bahay, ah. Gigil ako sa'yo, babae ka. Tanda-tanda niyo pa magsabi ng katotohanan. O, Aling Adelfa, kamusta? Huwag mo akong kausapin, isa ka pa. Chismosa ka rin. Invite-invite ka dyan pumunta, bruha. Grabe naman si Aling Adelfa. Bakit parang kasalanan ko? Ba't parang makasabing bruha?
Oh, Emiliana, anong nangyari doon sa biyanan mo? Ayun oh, tinulakan ako sa kalsada. Nagyayabang na naman doon kila paring pati kay Negra. Eh, narinig din ni Feli yung kasinungalingan niya. Totoo namang nilangaw yung gender reveal ni Blandina. May utang pa nga siya doon sa may ano, sa venue ng 50,000. Kulang-kulang pa yung mga pagkain na panis kasi wala masyadong pumunta. Magyayabang kasi, tapos sinungaling pa, yayabang doon, tapos kinumpronta ako. Malaman niya, tanda na kasi, hindi pa magsabi ng totoo. Ano sabi sa'yo? Bruha daw ako. Ano sabi sa akin? O, di ba? Ugali. Tanda-tanda, di pa magsabi ng katotohanan. O, sige na, sige na. Ikalma mo yung sarili mo. Relax mo yan. Sige, Virgiline. Oo, relax lang ako. Huwag ka mag-alala. Kakalmahin ko sarili ko. Subukan niyang awayin ako dun sa bahay namin. Ipapatulan ko na siya. Gigil na ako sa matandang yun eh. Sinungaling. Kahit doon sa bloke namin, nagdadakdak doon. Nabongga daw yung ano, yung gender revelation ni Blandina. Kahit yung mga kapitbahay namin na in-invite niya doon, hindi nagsipuntahan kasi nga buwisit sa kanya. Di mayabang daw. Kala mo daw eh nakatuntulong na sa tae ng kalabaw, kala mo kung sino.